Ang artistang si Nicole Kidman ay pabalik sa Carlyle Hotel matapos niyang manood ng Calvin Klein show kasama si Anna Wintour sa New York Fashion Week. Si Carl Wu ay isang kilalang paparazzo na nakasakay sa kanyang bisikleta sa bangketa na kung saan naglalakad si Nicole. Hindi ito nakapag-brake at dumiretso siya sa aktres na natumba matapos niyang tamaan. Si Nicole ay hindi natuwa sa nangyari at nagtawag ng pulis. Ngunit minultahan lamang nila si Carl sa pagbibisikleta sa bangketa. Balak ni Nicole na kasuhan ang paparazzo na matagal nang naghahabol sa mga artista at minsang nakabangga na rin ito ang mga bodyguard ng mga singer na si Rihanna at Lady Gaga. Teenager pa lang ay paparazzo na si Carl at mukhang hindi ito maingat sa kanyang linya ng trabaho. Kaya siguro may gumawa ng blog sa Tumblr na ipinangalang FU Carl Wu. Isang napakalinaw na mensahe.